Eto na tayo sa dulo ng taon. Maganda din na sa dulo ng taon ay nandoon din ang selebrasyon ng kapanganakan ni Jesus para naman maalala natin habang nagmumuni-muni kung tungkol saan ang buhay. Ang pagtatapos ng taon ay paalala sa atin na tumatanda na tayo at ang buhay ay unti-unti nang lumalapit sa dulo nito. Parang ang hirap isipin kung papaanong yung dating si Totoy at si Nene, eh ngayon ay Mama at Ali na ang tawag. Yung dating amoy cologne, eh ngayon ay amoy menthol na. At yung dating kabataan, eh ngayon naman ay siya na yung tinuturing na katandaan. Parang ang bilis lang, no? Napag-isipan mo ba yon? Parang kailan lang. Patakbo-takbo pang walang malay dahil sa kabataan, eh ngayon pag tumakbo parang mawawala na ng malay <laughs> dahil naman sa katandaan. Ang mga nakasama natin sa taong lilipas na hindi na natin makakasama sa susunod na taon ay paalala din sa katotohanan ng ating kahahantungan, ang kamatayan. Sa ayaw natin o sa gusto, eh talagang may hangganan ng buhay. Pero matanong ko lang, napag-isipan mo na ba kung nagawa mo na nga ba ang lalong mahalaga sa buhay na ito? Ibig kong sabihin ay masasabi mo ba na kailanman dumating ang kamatayan ay handa ka na? Ang kahandaang tinutukoy ko ay hindi yung kahandaan sa pag-iwan mo sa pamilya mo, kundi yung kahandaan mo na humarap sa Diyos na may likha sa iyo. Nilagay ka niya sa mundong ito para gawin ang kanyang layunin. Isa na dito ay ang makilala mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Ang sabi ng Bible, kailanmay hindi nagkasala si Kristo, ngunit alang-alang sa atin, itinuring siyang makasalanan para sa pamamagitan niya ay maituring tayong matuwid ng Diyos. Ang pagsilang ni Jesus ay may layunin at ito ay para iligtas tayo sa ating kasalanan. Ngayon naman ay hinihintay ng Diyos ang iyong tugon. Handa ka bang manampalataya sa Kanya at kilalanin siya bilang Panginoon at tagapagligtas mo? Kung yan ay nais mo, nais kitang pangunahan sa isang panalangin. Mananalangin ako at hinihilingan kong sundan mo ang panalangin ito. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa iyong dakilang pag-ibig sa akin. Sa kabila ng aking pagiging makasalanan, iniibig niyo pa rin ako. Aking kinikilala, Panginoon, na ako po ay makasalanan at pinagsisisihan ko po ang mga kasalanang ito. Tinatanggap kita sa aking buhay bilang aking Panginoon. Kayo na po ang masusunod sa aking buhay at bilang tagapagligtas. Hindi po ako nagtitiwala sa aking sariling kakayahan, kundi tanging sa ginawa lamang ni Jesus para sa akin. Nagpapasalamat ako, Panginoon, na sa kabila ng aking mga pagkukulang at kawalan ng kakayahan, ang ginawa po ni Jesus ay sapat para sa aking kaligtasan.
Maghari po kayo sa aking buhay. Kayo po ang masunod. Ito po ang aking dalangin ng may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung totoo ang pagtanggap mo kay Jesus sa panalanging ating sinabi, may katiyakan ka ng buhay na walang hanggan. Ito ay hindi dahil sa iyong pag-ibig at nagawa para sa Diyos, kundi dahil sa pag-ibig at ginawa ni Jesus para sa iyo. Oo, magtatapos ang buhay sa mundo, pero sa isang tunay na kumikilala kay Jesus, may panibagong simula sa presensya ng Diyos. Kung sumabay ka sa panalangin o nais mo pang makilala si Jesus, maaari kang mag-comment sa video na ito at merong makikipag-ugnayan sa iyo. Ang pagtatapos ng buhay sa mundo ay hindi pagwawakas ng lahat dahil kung na kay Kristo ka, ang kaligtasan ay tiyak. Asa ka pa?